Isang dalagita nagdadialysis na sa edad na 15, 15 anyos dahil sa sobrang pagkonsumo ng soft drinks at processed foods. Ang mga sumasailalim sa dialysis, pabata na ng pabata sa panahon ngayon dahil sa chronic kidney disease o yung tinatawag na CKD o ang pagkasira ng kanilang kidney. Ang dalagita na ito sa Camarines Norte, napabilang din sa mga kaso ng maagang na-diagnose ng CKD dahil sa maling pamamaraan ng pagkain. Ang kanyang kwento, eto. Sa Camarines Norte, isang estudyante ang nahilig sa pagkain ng mga chichirya, hotdog at delata. Sinabi mismo ng 15 anyos na dalagita na si Vanessa na yan ang mga kinakain niya sa school at hindi daw siya umiinom o mahilig uminom ng tubig. Marahil dahil sa kanyang eating habits, sa murang edad ay na-diagnose ng stage 5 chronic kidney disease si Vanessa at siya rin daw ang pinakabatang pasyente sa dialysis center. Ayon sa nanay ng dalagita na si Gemaline, June nitong nakaraang taon nang magsimulang makaramdam ng pagkahilo, walang ganang kumain at namumutla ang kanyang anak. Matapos sa mga pinagdaan ng mga lab tests ni Vanessa, lumabas na halos hindi na nagfa-function ang parehas niyang kidneys at halos hindi na gumagana. Sumasailalim ngayon si Vanessa sa hemodialysis kung saan dinadala ang dugo ng pasyente sa isang machine at nililinis sa pamamagitan ng pagsasala at pagtatanggal ng sobrang tubig at dumi rito at ibinabalik din sa mismong pasyente. Samantala, libre naman daw na nakakapag-dialysis si Vanessa dahil sa health insurance na siya namang malaking tulong para sa kanyang pamilya. Lalo na at 150 lang ang kinikita ng kanyang tatay na mag-uuling sa kada sako nito. Sa kasamaang palad, pabalik-balik daw sa ospital si Vanessa dahilan para mag-alala ito kung makakapag-marcha ba siya sa darating na Abril o hindi para makapagtapos ng grade 10. Nagbigay naman ng paalala ang mga eksperto na ang pagkonsumo ng mga pagkaing merong preservatives, high cholesterol, maalat, mataba at matamis ay hindi naman ipinagbabawal. Ngunit dapat ay bawasan ito at moderate lang ang pagkain. Ikaw, aayusin mo na rin ba ang iyong eating habits? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.